Salamin, salamin, alam mo ba na sa video ni BINI Stacey ay merong sumilip na multo? Nung pinanood ko to, tumaas yung balahibo ko kasi trending na trending talaga to ngayon sa social media. Ito, panoorin nyo ng mabuti. 'Di ba? Merong sumilip. May mga nagsasabi nga na baka member lang din yon ng BINI. Ngunit BINI na nga at ang kanilang direktor ang nagsabi na hindi sila yon.
Totoo ba yung multo sa P B B o sa cam? Oo, totoo yun, guys.
Kahit tignan pa nga daw sa C C T V, mag-isa nga lang daw si BINI Stacey nung nagvi-video siya noon.
So, chinek nila yung C C T V. So, chinek nila Kuya Islaw and Coach Reden if nang pa-prank ba. Sista ako lang po yung tao sa close, sa closet namin.
Ano sa tingin nyo mga karedi? Multo ba yon o hindi? I-comment nyo na.